So guys, may nakita ko maraming hanger dito. Oh. Kunin ko. Dalhin natin sa bahay. Lagay ko lang dito yung cellphone ko. Yan lang mamalaglag. Dito na lang kaya. Marami siya. Dito lagi guys na ano, dito nabubulok. Teka lang, dalhin ko ito lahat. Sayang eh. Doon ko na sa bahay ano. Bubuhol-buhol. Wala na? So ito na po ako na guys. Dami. Dalhin ko sa bahay.
A few moments later.
So ito na guys, napulot natin na ano, dito sa bahay. Dito ko na lang ayusin. Ayan, marami yan. So ayusin ko na lang dito. Paghima-himayin ko para maganda. Teka lang. Dito tayo. Diyan tayo dyan. Yan. Tayo dito. So ayan. Himayin natin. Tabi na muna. So dami ito guys oh. Kadikit lang. Ngayon, isa-isahin natin. Bilisan natin. Mga ilang minuto lang. Mga segundo lang. Dalhin ko ito sa Pinas. Gawa ng yung sa atin, hindi naman to kasi inaano. Hindi naman to ang ganda ng pagkaano. Hindi basta-basta. Hindi basta-basta nakukuha. Ayan. So, isa natin yan. Hindi basta-basta siya nakukuha guys. Dahil ito. Ayan. So, ayusin lang natin. Dahan para maganda pa yung quality niya. Yung iba, medyo okay. 1% lang ang hindi okay. 1%. So, ayan. Tagal ko na itong tagal na ako naghahanap nito. Tagal na. So, ayan. Tagal na ako naghahanap nito. Ngayon ako nakikita ulit. Ano yung pag-ano niya? Hindi basta-basta nakukuha.
Ayan. Talagang irarambol natin para maghiwa-hiwalay siya. So, ayan, guys. Sino may gusto? Binta ko to, 1 dinar na lahat. So, ayan, madami siya, guys. Madami. Madami siya. Nahiwalay pa na pangit. Sinasama pa na pangit. So, yung puti pag nabalatan, pangit. So, ito na siya, guys. Marami siya, oh. Diba? Oh. Dami. So, hanggang dito na lang. Thank you sa panonood. Ito dalhin ko pagbakasyon ko lang sa Pinas.